Hindi sila madaldal. Mas pinipili nilang manood, magmasid, mag-obserba, maghintay. Ang mga taong introvert ay bihirang magsalita. Hindi dahil wala silang masabi, ngunit dahil palagi silang nakikinig. Binabasa nila ang bawat kilos sa paligid, bawat tono ng boses, bawat motibo ng kausap. Kaya kapag nagsalita na sila, hindi yun aksidente. May dahilan, may bigat, may halaga. Pero anong mangyayari kapag ang bihirang pagkakataon na yon na sila'y naglakas loob na magsalita ay sinalubong ng tawanan? Tawanan na hindi galing sa tuwa, kundi pagtanggi. Narito ang 10 totoong pangyayari kung saan piniling magsalita ng isang introvert, ngunit sinalubong ng maling pagkakaintindi, pangungutya o pagmamaliit. Number 1. Ang wrong timing label. May isang klase ng emotional whiplash na nararamdaman ng isang introvert kapag sa wakas ay nagsalita sila sa isang grupo, pero ang naging sagot ay tawanan. Hindi dahil walang kwenta ang sinabi nila, ngunit dahil hindi ito binalot sa tamang enerhiya o dramatic delivery. Sa isang mabilisang meeting, huminga ng malalim ang isang introvert at nagbigay ng mahinahong mungkahi. Tahimik, unpolished, pero totoo. Tumawa ang mga tao, hindi dahil sa tuwa, ngunit dahil sa pagkailang. Pagkalipas ng ilang minuto, may isang taong nagsabi ng eksaktong parehong ideya nung sa introvert. Mas malakas, mas animated, mas confident. Biglang namangha ang mga tao, nagpalakpakan ang lahat. Habang nanatiling tahimik ang introvert, alam niya sa loob niya na siya ang unang nagsabi nun. Pero hindi niya ito pinresenta na parang sales pitch. Hindi siya naghanap ng spotlight. Simple lang siyang nagsalita. Doon nila natutunan ang masakit na leksyon. Mas pinapansin ng mga tao ang performance kaysa sa katotohanan, na kung hindi mo isigaw, para kang hindi nagsalita. At ang mas masakit pa, kapag sa wakas ay napansin na ang mga salita mo, madalas ay ibang boses na ang nagsasabi nito. Number 2. Inakalang joke ang kanilang sinabi. May sariling tono ang katapatan, lalo na para sa mga introvert. Kadalasan ito'y banayad, diretso, walang palamuti. Pero sa isang kulturang sanay sa exaggeration, emojis at pabibo, ang isang sincere na tono ay maaaring maging tunog kakaiba. May isang introvert na nagdesisyong makisali sa usapan sa group chat. Pinag-isipan niyang mabuti ang sasabihin niya. Maingat na nag-type at sinend ang message na puno ng sincerity. Ilang segundo lang ang lumipas, tumatawa na ang lahat. May mga haha emojis at iba pang mga reactions na parang comedy show lang.
Pero ang totoo, hindi siya nagbibiro. Totoo ang sinabi niya, walang halong patawa. Ang disconnect na ito sa pagitan ng seryosong damdamin at ng pagtanggap bilang biro ay isang tusok sa puso ng isang introvert. Para bang sinasabi ng mundo sa kanya na hindi ka nila kayang basahin. At imbis na tanungin siya ng, "Totoo ba yon?" pinili nilang pagtawanan na lang. Hindi naman sa wala siyang sense of humor, pero sa pagkakataong yon, hindi yun biro. Yun ang kanyang katotohanan na dinurog ng mga taong hindi sanay sa tahimik na katapatan. Kaya sa susunod, malamang hindi na siya magsisend ng message. Mananatili na lang yon sa mga drafts. Tahimik, ligtas, at hindi na muling pagtatawanan. Number 3, ang sobrang tapat na truth bomb. Ang mga taong introvert ay madalas na tahimik na tagapagdala ng katotohanan sa mga kwartong puno ng pag-iwas. Tahimik silang nakikinig, malalim silang tumititig, at minsan kapag nagsalita sila, para itong surgical strike, diretso sa ugat ng problema. Ganun ang nangyari rito. May isang introvert na nagsalita, pinangalanan niya ang tensyon. Tinuro niya ang elepanteng matagal nang naroon sa silid. Tumigil ang lahat, tumahimik. Pero imbes na harapin ang sinabi niya, may isang taong biglang tumawa, isang pilit at kinakabahang tawa, para gawing biro ang hindi biro. At yun ang masakit. Hindi lang ito pagtanggi, kundi pag-iwas na may halong pangungutya. Hindi nagpakalalim ang introvert para manggulat. Nagpakatotoo siya para linawin ang sitwasyon. Pero ang lakas ng loob niya ay ginawang punchline. Sa isang iglap, hindi lang binaliwala ang katotohanan. Tinawanan pa ito. At para sa introvert na yon, naging turning point ang sandaling yon. Napagtanto niyang mas ligtas ang pananahimik kahit ito ang maging dahilan para mas humaba ang kasinungalingan. Dahil minsan ang pagsasabi ng totoo ay parang pag-akyat sa entablado para lang pagtawanan at hindi paniwalaan. Number 4, tinawag na masyadong malalim ang kanilang saloobin. Maraming introvert na tao ang pamilyar sa sandaling ito. Yung sa wakas ay naging komportable ka ng magbahagi ng isang bagay na totoo, makabuluhan, may lalim at mula sa puso. Hindi mo ito ibinahagi para sirain ang mood, kundi para mag-ambag ng tunay na insight. Pero pagka-post mo o pagkasabi mo, may tumawa ng pilit at sabay sabing, "Wow, ang lalim niyan." Tapos tatawa na ang lahat. Hindi mo intensyon na gawing mabigat ang usapan. Gusto mo lang maging totoo. Pero sa isang iglap, naging too much ka. At yung biro na masyadong malalim, parang code yun na nagsasabing, hindi ka kasali sa wavelength namin. Masyado kang totoo. Masakit kasi hindi lang nito tinanggihan ang sinabi mo. Tinanggihan nito ang pinanggalingan ng sinabi mo. Ang bawat salita mo ay galing sa loob, pero pinagtawanan lang nila. Kaya napilitan kang umatras, tumahimik muli, kahit sa loob mo'y may dagat na mga ideyang hindi basta-basta.
Yung mga tawa na yon, hindi yun inosente. Isa yung boundary. Tinuro na sa introvert kung saang mga kwarto hindi dapat ibinubuhos ang kanilang kaluluwa. Number 5. Ang hindi naintindihang pag-pause. Ang katahimikan ay hindi pagkakamali sa paraan ng komunikasyon ng isang introvert. Bahagi ito ng disenyo. Kapag tumitigil sila saglit sa gitna ng pagsasalita, madalas ay dahil maingat silang pumipili ng mga tamang salita. Pero sa mundong ini-equate ang bilis sa katalinuhan, ang ganitong katahimikan ay madalas na nababansagang bilang nalito o nakalimot. Ganyan ang nangyari rito. Habang nag-iisip pa ng susunod na sasabihin ng isang introvert, biglang sumabat ang isa. "Nakalimutan mo na agad?" Sabay tawa ang grupo. Pero hindi nakalimot ang introvert. Pinipili lang niya ang mga tamang salita. Yung sabat na yon, hindi lang nagputol ng pangungusap. Binura nito ang buong ideya na unti-unti nilang binubuo sa isip. Kaya dahil doon, pinili na lang nilang wag ituloy. Tahimik ang trahedyang ganito. Ginagawang biro ng mundo ang mga sagradong pagtigil para sa mga introvert. At dahil dyan, hindi na nalalaman ng mundo ang kanilang mga ideya. Mga ideyang hindi dumarating sa pagmamadali, ngunit pinag-isipang mabuti. Number 6. Ang random mo naman, mislabel. Nagsimula ang kwentong ito sa katahimikan at nagtapos sa maling label. Tahimik lang ang isang introvert, maingat na inoobserbahan ng mga patterns na hindi napapansin ng iba. Binubuo nila sa isip ang mga emosyonal na koneksyon, iniintindi ang mga hindi sinasabi. At nung sa wakas ay nagsalita siya, ang sinabi ay malinaw, may lalim at tumama sa punto. Pero ang sagot ng iba, ang random mo naman, sabay tawa. Random, parang sampal ang dating ng salitang yon. Dahil hindi naman talaga random ang sinabi niya. Pinag-isipan yon, pinakiramdaman, pinanday sa katahimikan. Pero dahil hindi nila isinama ang buong proseso ng pag-iisip sa kwento, parang bigla na lang itong lumitaw sa mga mata ng iba. Hindi nakita ang buong mental map. Ang nakita lang ay ang final destination. Kaya ito tinawanan. Tinawag na random ang isang bagay na may lalim. Para sa introvert, isa na naman itong aral. Na gusto ng mga tao ang mga sagot, pero ayaw nila sa mga sandaling tahimik na kailangang daanan para makarating doon. At kung hindi mo i-explain ang bawat hakbang, baka ang talino mo ay mabansagan lang bilang isang random. Number 7, ang kanilang composure ay napagkakamalang biro. Sa mga emosyonal na sitwasyon, kadalasang nagiging anchor ang mga introvert. Habang ang iba ay nagpapanik, sumisigaw o nagkakagulo, sila ay nagsasalita ng kalmado, parang ilog na hindi natitinag. Pero ang kalmadong ito na bunga ng focus at hindi pagwawalang bahala ay madalas mapagkamalang weird.
Sa isang pagkakataon, habang umiinit ang argumento ng grupo, isang introvert ang nagsalita. Isang pangungusap lang. Walang galaw ng muka, walang emosyon. Tahimik, klaro, matino. Pero ang sagot ng grupo, tawanan. "Uy, dry humor ba yan?" sabi ng isa. Pero hindi siya nagpapatawa. Sinasadya niyang pababain ang tensyon. Ang intensyon niya ay mag-stabilize, hindi mag-entertain. Pero dahil walang emosyon o drama ang pagkakasabi niya, napagkamalan itong sarcasm o deadpan joke. Para sa introvert, nakaka-frustrate ito. Dahil ang lakas ng loob niya para i-regulate ang gulo ay ginawang biro. At isa na namang paalala ang natutunan niya. Sa mundong sanay sa ingay, kahit ang emotional strength, kapag tahimik ang anyo, ay itinuturing na nakakatawa. Number 8, soft-spoken sila, kaya hindi seryoso ang tingin sa kanila. Hindi lahat ng katotohanan ay sumisigaw. May mga katotohanang dumarating ng mahina, pero may lalim at intensyon. Pero sa mundong ito, may tahasang bias. Kapag hindi malakas ang boses mo, hindi ka raw sigurado sa sinasabi mo. Isang introvert ang nagsalita sa gitna ng isang talakayan. Tahimik, kalmado, pero may bigat ang punto. May isang ideya na sa tingin nila ay mahalaga. Pero bago pa man matapos magsalita, may sumabat. "Lakasan mo, sabihin mo ng lakas loob." Tapos nagtawanan na ang lahat. Klaro ang mensahe. Kapag hindi malakas, hindi mahalaga. Kahit ang introvert ay nagsalita ng buo ang loob. Hindi nga lang nakasulat sa mga capital letters. Ang kanilang tinig ay tahimik, tapat at mahinahon, pero agad itong itinuring na background noise. Hindi ito simpleng asaran, isa itong sagupaan ng kultura. Sa isang mundong nakasanayang sambahin ang lakas ng loob na maingay, pero binabalewala ang katapangan ng mahinahon. Kaya para sa introvert, malinaw ang leksyon. Hindi sila mali, pero ang paraan ng pagsasalita nila ay hindi kailanman sineseryoso ng mga taong sanay lang makinig sa mga sigawan. Number 9. Tinuturing na meme ang kanilang mga insights. May isang uri ng insultong nakatago sa likod ng mga papuri. Mga tawa na ang ibig sabihin ay, "Ang lalim mo naman, nakakatawa tuloy." May isang introvert, matapos ang mahabang oras ng pagninilay, ay nagsalita mula sa puso. Nagsabi ng isang ideyang may lalim at pilosopikal na bigat. Pero imbes na makinig o magtanong, may nagsabing, "Uy, parang Facebook quote yan ah." At nagtawanan ng lahat.
Hindi nila layuning maging poetic. Hindi sila nagpapaka-deep. Nagsasalita lang sila ng totoo. Pero ang grupo, hindi sanay tumanggap ng ganong lalim sa normal na usapan. Kaya agad itong ginagawang biro. Tinuturing na parang quote na nilagyan ng background na sunset. Maganda pero hindi sineryoso. Ito ang masakit na irony. Sa online world, sinasamba ang lalim. Kino-quote ang mga sikat sa Instagram o Facebook. Pero sa totoong buhay, kapag may taong nagsalita ng may kaluluwa at lalim, tinatawanan. Kaya para sa introvert, isa na namang paalala ito na ang kanilang totoong iniisip ay kailangang bawasan, i-edit o itago. Dahil kapag masyado kang may awareness, kapag masyado kang malalim, hindi nila iisipin na matalino ka. Iisipin nilang nagpapaka-deep ka lang. At number 10, ang aftermath. Bakit sila tumigil sa pagbabahagi? Bawat tahimik na tao ay may backstory, may isang eksaktong sandali kung saan nagsalita sila at ang naging tugon, tawanan. Hindi yung tawang nakakagaan ng loob, kundi yung tawang dumudurog. Isang introvert ang naaalala pa ang eksaktong pangungusap na binitawan niya, ang oras, ang tunog ng pagtawa ng iba. Simula noon, ikinandado na niya ang kanyang isipan. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa alaala. Alaalang binuksan niya ang sarili at ginawa lang itong biro. Kaya unti-unti siyang lumayo. Mas konting salita, mas maraming ngiti, mas madalas sa gilid. Akala ng iba mahiyain siya o kaya ay mapagkumbaba. Pero ang totoo, isa yung estratehiya, isa yung baluti. Dahil kapag minsan ka lang pinagtawanan sa mismong sandaling pinakatotoo ka, hindi ka lang tatahimik, magiging mapili ka na. At ang tinatawag nilang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi isang malinaw at matatag na desisyon na hindi mo na muling hahayaang abusuhin ng mundo ang boses mong minsan nang nilapastangan. Kapag ang isang introvert ay nagsalita, hindi lang yun basta sandali. Isa itong leap, isang pagsugal, isang desisyong magtiwala sa paligid. Kaya kung ikaw ay isa sa mga mapapalad na makasaksi nito, huwag mo silang pagtawanan, huwag mo silang putulin, huwag mo silang lagyan ng label na masyadong malalim, random o weird. Makinig ka lang. Dahil ang mga taong bihira magsalita, hindi sila naghahanap ng mga palakpak. Naghahanap sila ng katapatan. At kapag sa wakas ay ibinahagi nila ang kanilang tinig, malaki ang posibilidad na ang bitbit nila ay ang isang bagay na walang ibang naglakas loob sabihin. Ang katotohanan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to.
Shoutout kay DDS. Sabi niya, "Kuy, sobrang like ko na naman this. At one word I can describe this episode, and that is nakakasakal. As much as I would like to totally disconnect myself to all, hindi pwede. Anyways, this episode is powerful. To end my comment, sana yung mga extrovert, mas maintindihan nyo kami. Na again, hindi madali ang maging introvert. Because most of all, Sir AP's episodes about introverts is true. Yun talaga almost all of us." Sabi naman ni Adrian Solito, "Ganito po ang nararamdaman ko, Sir AP. Gusto ko mag-recharge, malayo sa mga tao at sa mga bagay na hindi komportable." At ayon naman kay Marie the Lightworker, "Yes po, Sir AP, totoo po yun. Ang pagkawala namin ay isang paraan para makahinga, makapag-recharge. Tulad ng computer, kailangan i-reboot para babalik sa dati at mapagana ang buong sistema. Salamat po, Sir AP. Stay safe at God bless always." At shoutout din kila Carlo Marcos, Ellen Espino, Luna, Fritzy Suarez, Louie Burlongan, Annalyn Granada, NJ Mauricio, Pax Tumulak, Dennis Aransanso, Ramlat, Sabotahe Rap Vlog, Kalayaan Kapayapaan, Kay Molino, Lorena Bintas, Emma Villanueva, Kati, Jola Short Video, at kay Christian Carl Pulido. Maraming salamat po sa palaging panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na madilim at hindi masaya ang recharge process ng mga taong introvert? Panoorin mo sa video na to.